Magandang pasyalan, malamig, kasing lamig ng Baguio. Tara, pasyalan natin ang Mini Baguio dito sa Antipolo. Hi guys! Papunta kami ngayon ng Antipolo. So nag-drop out muna kami dito sa isang restaurant. Grabe ang init. Nagmotor lang kami dalawa ng asawa ko. Galing kami ng Manila. Ngayon malapit na kami sa Antipolo. Andito na kami sa Rizal. So, mamaya isi-share ko sa inyo ang aking video. Mamamasyal kami doon sa Antipolo. Hi guys! Andito na kami ngayon sa Marilaque Road. First time namin mag-rides ng mag-asawa ng nakamotor. So, tambay muna kami dito kasi dito minsan may nag-exhibition ng mga motor.
Bawal na kasi yun.
Ay, so parang bawal na ngayon kaya tambay-tambay na lang muna kami dito sa Marilaque. Kagaling ng mga bike oh. Oh.
Bilis yung bike oh.
So ayan.
Mabilis pa sa atin yun ah.
Nagmotor lang kami. First time naming mamasyal ng mag-asawa ng nakamotor. Reklamo siya, ngalay yung kanyang kamay kakabirit ng kanyang motor. Gawa ng hindi na sanay magmotor siya. Pero marami pa rin nagpapahinga dito kaso may signage na no parking. So ayan na. Ayan.
Sabi, no parking. Bawal nang mag-park dito. Yan, marami pa rin nakatambay, nakaabang. Ayun, may mga pulis na, may pulis, may nagro-roving. Kaya bawal na talagang may exhibition dito. Dito sa Marilaque Road. Oo, kasama yun. Paalis na kami kasi umuulan dito, wala kaming matataguan. Ang laki ng mga patak ng ulan. Kaya aalis na kami guys dito sa Marilaque Road. Paulan na. Mamasyal muna kami dito sa Antipolo kung saan may magandang pasyalan. Guys, pahinga muna kami dito sa waiting shade. Inabot kami ng ulan na mag-asawa. Ayan siya. Basa yung damit ko. Ang masama pa doon, nakalimutan namin ang aming raincoat. Kaya pahinga muna kami dito sa waiting shade. Magpapatila ng ambon, ambon, ambon. <laughs> Joke lang. First time namin mag-rides dito sa Marilaque, Tanay. Rizal ba, Papa? Sa Marilaque, Tanay, Rizal. First time namin mag-motor. Inabot pa kami ng ulan. Pero ang ganda dito. Tsaka okay naman, masarap naman magmotor kahit na mainit nga lang. Ang masarap pa dun pag umulan. Talagang mababasa ka pag nakamotor ka. Di tulad kung nakasasakyan ka, tuloy-tuloy ang takbo mo. Ayun si Kuya, ang bilis niya magbike. Kanina nandun pa sa tinatambayan namin sa may pinagsushootingan ng mga nakamotor. Ngayon nandito na siya, oh. <laughs> Tuloy-tuloy lang padjak. Siguro nagsilong ito nung umambon. Ang bilis niya magbike eh. Ayan siya. Ay kuya, shout out sa'yo. Ingat sa pagbabike. Pareho kayo ng anak ko ng hilig. Ayan siya, oh. Tiyaga niya magpadyak, oh. Ito guys, alis na kami. <laughs> Tapos na ang ulan. <laughs> Mamasyal kami, maghanap kami ng mapapasyalan dito. Wala na yung ambon, kaya tara, samahan nyo kami mag-rides.
Pahinga muna tayo dito, guys. Ang ganda ng view. Tubig lang ako. Tubig lang ako. Pahinga muna tayo dito sa isang restaurant dito sa Marilaque, Rizal. Nakakapagod mag-ride sa init. Tubig muna tayo. Kauhaw. Layo na ng tinakbo namin. Saan na ba to? Ganda ng view. Umalis kami ng bahay is 11 o'clock ng umaga. Ngayon mag-aalas 3 na. Haba na ng aming rides na mag-asawa. First time namin talaga mag-rides. Ang ganda ng view dito, guys. Yung pinagpahinga naming restaurant. Overview na siya. Tingnan niya. Ito guys, sinadya talaga namin ang arko ng Infanta Quezon. Dito maraming namamasyal dito, nagpapapicture. Ang ganda talaga. May malaking tiger pa ng naka-display dito sa arko ng Infanta Quezon.
Ang daming riders dito nagpapapicture. Pwede mag-video? Mga pasalubong. May tindahan to. Ito guys, dumaan kami sa Santa Maria, Laguna.
Takbo pogi naman eh. Kami, may raincoat kami.
Silong na naman kami, lakas ng ulan. Ang hirap talagang nakamotor.
Ito ang problema pag nakamotor eh.
Rides pa more. <laughs> Ayun yung bago namin nakilala. Dito sa Antipolo. Shoutout po sa inyo. Mag-asawa. <laughs> Lakas ng ulan. Pauwi na kami dito guys. Inabot kami ng malakas na ulan. Kaya hanggang dito na lang ang aking video. Thank you and subscribe my channel.